Hey guys, nainis naman ako. Tignan mo, may surprise ang birthday ko. May na-import kami. Kasi ang lahat ng ito ay si boss na naman. May pakana ang aking boss. Boss, salamat. Naku, hiyang-hiya ako. Dito yan guys, sa Daet, sa S M, sa Graceland! <laughs> Okay, nakakantahan pa daw nila akong happy birthday. Wala namang cake.
One, two, three.
<laughs>
Happy birthday to
To me. Woo, woo.
Happy birthday.
To me. Woo, woo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
<laughs> Oh my God, iiyak na ba ako? Woo, woo. Thank you guys. I love you, boss. I love you, Charlie boy. <laughs> Wala yung isa.
Oh, mamaya ka na mag-blow.
Mamaya na daw ako mag-blow. Pwede naman. Akin na nga, labas mo na. I-blow ko na nga.
Ipopost mo yan.
<laughs> Kiss mo nga ako, putang ina. Kiss mo ako. Kiss mo. <laughs> Ganun naman kami maglokohan dito, boss.
Pwede ka nang ipa-H R.
Sweet. Ah.
<laughs> Bye guys, salamat. Charlie boss, I love you. Salamat. Naku, ito naman naman ang kapagkain namin. Ang dami.
Kulang pa yan.
<laughs> Pero ang swerte ng birthday ko ngayon, ha. Nakalima kami ngayon na G F P.
Dadagdag pa daw siyang lima.
<laughs> Grabe.
Of course, target namin sampu ngayon.
Ang swerte ko. Uy guys, salamat.
Today,
Ilan pa?
two seventy-seven target ko.
Ah.
Happy birthday to you.
Ay, God.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
I thank you. Oh my God!
Happy birthday,
Nag nagpakonsert kayo. Oh my God!
Mom, sir. Malakas na mom.
Oh my God!
Tara natin ito, sir.
Mag-wish ako. Ay, kung ano ba yan? Ay. <laughs>
Hey, happy birthday!
Oh, salamat!
Happy, happy birthday! Doon sa isang, doon sa isang table. Kulang na isang table.